Habulin nga natin.
Ay, bag, bag.
Ay! Apay, tol! Wait!
Ay, bag, ay, bag, ay, bag.
PNR. Tingnan natin yung dalawa nagkakarerahan na. Habulin nga natin.
Ay, bag, bag.
Ay! Apay, tol! Wait!
Ay, bag, ay, bag, ay, bag.
Ay, tol.
Shit, ay, bag, ay, bag.
Nangyari?
Ayat!
Tang ina.
Atras mo! Atras mo!
Tang ira. Disgrasya kami, kaibigan.
Sige to! Sige! Ay, sus! Shit!
Tanggal. Oh, delikado, tol.
Ayat!
Tabi tayo. Tabi ka lang. Kawayan mo lang yan sa gilid. Tang... Ah, tol. Buti, tol, hindi kwan. Hindi tayo sinemplang, tol.
Ayat!
Ano ba yan? Ah, nasira. Pumasok sa gulong. Tol, nasira. Anong nasira?
Napuksok nga ikat sumrot yun.
Pumasok yung bag sa ilalim. Tangina, buti hindi tayo sumimplang, tol.
Kaya nga eh.
<laughs> Buti hindi tayo sumimplang, tol. Gumanon-ganon lang yung gulong natin, oh.
Eh?
Oh, wala. Oh, naba. Walang ibang nasira, tol.
Wala.
Ayun, tol. Ako? Tiya. Oh, nasira. Wala bang, walang importanteng nasira cellphone mo?
Ayat.
Wala dito?
Wala, andito sa loob.
Walang importante nga perde?
Wala.
Ayun, thanks God. Buti ganun lang, tol.
Buti ka mo walang nasunod sa atin, ano?
Maruntik na tayo dun, ah.
<coughs>
Sumiksik yung bag dito, oh. Wala bang nakakon?
On? Ate lang mat niyo.
Ito, oh. Ah, paano kaya? Ano kaya to? Pakwan lang.
Napuskul mat na eh.
Ako.
Napuskul pa eh.
Ayos, tol, yung gulong. Ay, buti na lang, tol. Wala masyadong kon. Kinabahan din ako, ay. Buti nag-isama yung gulong. No, papreno ka. Kung kuna na lang ni. Isis na di na nga idulas nga kasjay.
Nagasok nga rin nga ikat. Nagasok.
Ayun, parang napilay nga yung tagiliran ko.
<laughs>
Ah, sakit. Era. Ah.
Apa sumakit?
Awan, napersa lang.
Ay.
<laughs> Oh, tol. <laughs> Wag kasjay lang nga ikat akaw. Ngayon, di ba, doon nakita ta nga kinkinamat nga logan, video ako ma, akaw, sakto naman. Ta, sira yung bag, oh. Ay, bitak na rin, tol, tapon mo na to. No. It mga papers mo, hindi na punit.
Wala.
Kana, pero sa mga ribs ko ay. At buti talaga nakisama yung gulong natin. Hindi tayo ni-slide ako, uray ngagsimplang tan nga, ikat ako, eh, sabi lang mo, yung bag ta nagdahan-dahan mo't lang.
Nag-slide lang ang suna ko kung naka-stack up suna.
Nag-slide ngam ko, agkas din, mariknakag, inoigewang na, i-balance na jibangir, kas din eh, nagpepreno.
O, nagkasi-kasi lang. Naisangat ko, naisangat.
Na sakit. Ay, paano natin lalagay ngayon yan?
Ha?
Saan natin lalagay?
Gumatang sa tibag na, nadamagatangan.
Ay,
Mga 200 lang mga ajoy, alangan mo. Wa mo pangisag-isukan ta.
plastic lang natin katangom.
Plastic.
Plastic bag. Ay, plastic nga nga, tig 5 piso. Ako, nabitak kayo. Ay, bigay mo kay GR, sir. <laughs> Nabasag na.
May duwa lang kami nga ikot ay si plastic na kami, ay tape na.
Awan. Saan likod mo pa eh? Tol, yung bag! Tol, yung bag! <laughs> Tara.
Plus,
Ay, thanks God, hindi kami sumimplang.
yakap ako sa'yo ay.
<laughs> Eh, talaga tol, buti lang. Eh, napartak pa yung tayo tarayta. Nakabuelo. Imbag na nagluwag kalsada, walang masyadong nasunod sa atin. Tsaka nakisama talaga yung gulong. Ay, ano to ay? Baka malaglag. Ay,
<laughs> Pangpata, lapayag.
tingnan mo, baka may mga nasira pa. Ay, itong bala to. Ay, nabaltan na tol yung sangkis mo. <laughs> May laman ba to kanina? Nabaltan.
<laughs> Balat na lang ay.
Ay, tapon mo na tol. Nabili ka na lang ng pasalubong. Uy, hindi nabasag.
Ayun, tapon na ata.
Akaw tol. Sayang tol.
Hindi na pitak.
Wala. Tingnan mo ibang kon gamit. Ipabango mo na. <laughs> Oh, sumiksik sa gulong. Ano po nito? Sumiksik dito sa gulong. Buti talaga yun. Ano kagulong nga to eh? Taayos din. Ay, flash.
Ay, tatak na ata.
Flash pala to. Flash beast. Ganda rin oh.
Plus.
Nakuha lang. May bakas lang siya ng kono. Hindi ba? Ay, may bumaon ng kono yo.
Ha?
Matigas na kon. Pero tubeless na ano eh. Da nakabaon.
Ano kaya to eh?
Pwede nga nag-flat.
Madimot. Madimot lumok nang pero na nakabaon nga ako niya eh. Kasla pa ako. Awan nga tanaging ko na. Ayit, bitak tol. Sira. Oh.
Oh, yeah.
Oh, kabilaan tol. Paano kaya?
Oh, bumakto eh.
Ay, hindi. Sumiksik siya dito eh.
Oo.
Ay, ito, nabitak.
Ay, di naman gano'ng halata, di lagyan ko ng sticker.
Oh.
At least hindi tayo na disgrasya.
Oo, yun ang importante talaga.
Kahabol. <laughs> Hinabol mo eh.
<laughs> Nagkakarirahan kasi tutok na tutok, magbabanggaan na eh.
<laughs>
Ay, tatanggal na rin tol. Ay, wala pa yata tayong, baka matinag na tuluyan na to ya. Wait, matatanggal talaga to. Kasi matatanggal tong plastic niya eh. Ay, bitak eh. Ay, bitak. Makapit din tong gulong.
Ha?
Awan ti pangukatan ha, panghigpit. May katatan. Tol, ito yung vlog natin. Kung sinong tutulong sa atin, bibigyan natin ng bagong helmet. <laughs> Awan tools kun sa, ay, addan sa, kasar, di ilalim, nagadukarga na.
Aon ko ito ulit?
Padasan ta. Ito, bitak oh. Ang bitak. Ay, sinumbangir ni. Ah. Bitak. Sumiksik kasi yung bag dito, oh. Galing yung bag dito.
Yun.
Nalaglag. Eh, kasi ano nga to?
Madi nga basta-basta natin na kami nagatape na.
Ah, nga. The tape na eh. So nga kumas dyan ha.
O, nabitin.
Sumiksik yung bag dito eh. Ay, naisusi mo. Hawakan mo to. Ko, eh. Dudukutin ko sa ilalim. Ayun. Ah, ang galing. Hawakan mo, tol. Okay na. Yan. Awasak.
Tari, tatapon to.
Sarak ta basura na. Tani. Madi may warat ta.
Buti na lang, hindi talaga kami sumemplang. Umusok tatay gulong na?
Ha?
Mausok ang gulong?
Oo.
Akaw. MBs.
Makapal na yung usok. Gusto na yun. <laughs>
Buti nga wala tayong kasunod din eh.
Para na yung nasusunog na, no?
Tingnan natin na, baka may defect pang iba.
Awan, ito lang ba't niyo?
Baka may mga basag-basag at ilang mat na. Di ilalim. Baka magpatakbo tayo eh. Awan. Oh?
Ate lang na ikot niyo. Talaga na ipakat ate tinaygas-gas.
Ano natin eh. Dahan-dahan lang kasi tol. <laughs> Masyado ka aggressive eh. Hawakan mo na. Hawakan mo.
Biglang gumaan naman yung bag ko. Ang bigat kanina. Wala kayong nalaglag. Tita matatay ah.
Tingnan mo, walang maga. Ha?
Tita tatay.
Wanit ta, bandat ta. Pakastoy. Wala bang nalaglag na gamit pala?
Wala naman.
Wallet mo.
Para to eh. Huwag ka rin bulsa. Ha?
Oh. Kaya mo dyan hawakan?
Oo, kung gano'n naman. Ganyan na lang ako.
Sige. Uy. Habulin ko tol.
Hey! Tama na! Tama na yung 30 na takbo mo.
<laughs> Kalma lang, kalma.
30 lang tol, 30.
Ay, gabi na tayo makarating.
Tama na yan.
<laughs> Pakiramdaman muna natin yung takbo ng motor.
<laughs>
Ayos pa, ayos pa.
Yung box, hindi kaya yung box.
Wala, wala na.
Mamaya,
Hindi naman kanyang box eh.
wala nang laman.
Nalaglag lang yung bag dyan. Yan lang. Pero madi naka-double lock ata.
<laughs> Ayos lang tol.
Ayos ka lang tol.
Ito na kaya yung nag-aabulan kanina.
<laughs> Huwag mo na isipin yun tol. <laughs> Nandamay pa yung mga loko.
<laughs> Buti iningatan tayo ni Lord.
Oo, disgrasya rin dito oh. Yari oh. Meron din disgrasya dun oh. Ride safe, ride safe. Ingat po tayo sa biyahe. Oh, hirap madisgrasya. Siguro tol kung kuan ako, sira din camera, helmet, no?
Oh.
Gasgas katawan ako. Laking kuan sana perwisyo, laking kuan sa atin. Buti na lang. Buti na lang tol, may kasama akong mabait.
Oh.
Takbong 70 na lang tayo. 60-70.